Epa, biwas!
Oy, oy, oy!
Eh, dahil biwas oh. Dahil biwas.
Ay, may mga biwas, baka delikado.
Sa mga tropa, at nakakita na naman kami ng buyang anod.
Kay pabira mo na kay.
Bali, sasampulin namin.
Pabira mo na, mamaya na lang spirit, mamaya na lang.
Sino man nakakakilala itong buya na ito, ito.
Ito. Oo, yung os. Tapusin na muna pagpirada.
Buya ninyo ay nalagot na.
Tapusin mo na pagpirada. Hindi mo yung sila.
Napulot namin dito sa Pacific Ocean.
Baka mababa yan.
Dapat na itim. Dong, sumabit na may biwas.
Ah!
Sumabit na may biwas.
Saan?
Ayun yung ano, ayun. Ganda pa naman oh.
Sabi, biwas. Kaya, ilibre niyo. Libre niyo yung ano, sasabitan niyo labat. Libre niyo, libre. Sasabitan niyo labat, may mga biwas ay.
Wala pa lang kanyan. Kamay ko kaya Jeep.
Sige.
Tubig na ang kamay ko. Kaya sila ito. Ayun, dapat naman kanya kayo.
Daming biwas.
Dahil biwas.
Mamaya, mamaya dong.
Dami.
Ba.
Dong, mamaya dong ha, may biwas.
Ba, doon ka, ba. Sige.
Gay, gay, gay.
Libre na. Buhay baka. Tatay na mga dala yan.
Kaya, biwas. Kapulanin na nun.
May lumot ano?
Ayun.
May ng lumot.
Sabitan niyo mga biwas kayo. Hello, hello.
May mga biwas yan ha. Baka kayo mabiwas. Maraming lumot at sisig itong buya namin na
Tara, biwas kayo.
Okay, biwas oh. Ayun, Calvin oh. Calvin.
Oh, dakula na.
Biwas oh. Mamaya. Ganti mo ng ano.
Akin na lang yan. Kaya natin ito. Hello, hello. Kaya natin ito.
bali, pangalawang buyang ano na nakita namin sa Pacific yung laot namin na ito mga katropa.
Biwas, biwas. Pamain, pamain. Yan pa, biwas. Eh, daming biwas oh. Daming biwas.
Ay, may mga biwas, baka delikado.
May Chicago pa. Chicago.
Oh, ito, ito ko. Ito ko. Ayun na, ito ko. Oh, ito, kaiwa.
Akan na, itak, akan na.
Mamaya, mamaya, mamaya may biwas.
Yan, Inog. Ano? Meron.
Ano ito? Yung isang buya, lagot! Na ano, sumampay sa ilalim, yumapos. Maghihiwalayin.
Yan, kung kanino man buya ito, ay ito yung buya ninyo.
Parang galing ata yung ano to, galing Bicol.
Galing Bicol, maliliit lang ano.
Oh. Uragon!
Haba pala yung ito. Looking na ito mga katropa. Ayun. Natapos din.
Ay, ganun na.
Mga stainless ano.
Gangat na.
Ha?
Gangat na.
Wala. Ay, Chicago. Ano Chicago?
Ilan ang pangang?
Ay, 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 lagdum ko.
Ay, naputol na pala yung silalim.
Ah, wala na. Hindi makakarating.
Ilang piraso, Noy? Dalawa?
Ika daw, ika.
Akin yan ay dati. Noy! Noy, kay Kuya Egoy daw yan dati.
Alis tayo dito? Alis tayo?
Ay, pagkat nakita isda? May nakita isda?
Ha?
May nakita isda dyan?
Wala man.
Kaya may nagtikbo, hindi ko malaman kung tulingan o barilis.
Baka palalim daw ano? Hindi makita eh. Wala akong kita. Kaya kita kaya pati bago saka mga ano?
Ha?
Batog-batugan man.
Oo nga, ayo, grabe lumot na yung buyang yan ba?
Ah?
Grabe lumot na yan, posible walang daraw yan. Malayo pinanggalingan yan, Mercedes yan.
Oh, laon na. Ito, laon yung kuya ang habong.
Yan na.
Laon.
Itong buyang ito ba? Malayo ang pinanggalingan yan.
Yan guys, bali galing Mercedes pala itong buya na ito. Wala yung pinanggalingan dahil pati sisiyo.
Nakaano na yan, nakatanggal na yan doon sa sabit.
Ah?
Nakatanggal na.
Ihahabong namin ito dito.
Ha?
Ihahabong ko na.
Ihabong?
Oo, at tuloy dito, tatali namin doon. Puro habong ang ilalim ito.
Habong na yan?
Oo, at ang habong naman ito kakaunti. Ito ah.
Huwag yung habong na yan.
Oo, ito marami habong.
Ay, dagdag na yan dyan, putulin na.
Oo, putulin, ikakapit namin doon. Dapat mahila yun ah. Na-andar pa ang makina na yan, andar pa.
Patay na. Kaya na, pinatay na.
Di ba yung makina sa ilalim, ang takbo.
Oo.
Makina dito, na-andar pa.
Oh.
Dapat yan, para makalapit doon.
Kaya na natin, baka bata ka pupunta natin ay.
Ay, alam mo na, para makalapit kami doon. Ilahin ko na.
Oo.
Abatihan ba? At yayakot namin doon.
Yan mga tropa, bali yung habong na ito ay ayaw ko sa buya namin ay isa.
Lapit-lapit mo.
Kaya idadagdag ko.
Yan ito, ano.
Dong! Ano?
Ay,
Yun! Dong! Dong! Hilahin mo nga doon lubid, Dong! Pag inabatihan, hinatahin mo yung lubid. At lulubid yan.
Alin lupit dito?
Dito, dito.
Yan, nakatali doon.
Ito.
Oh, yan, yan. Sige, hilahin mo lang, hilahin mo lang. Hila lang, hila.
Ano mga tropa, ginagawa niyo?
Sige, gone, gone.
Guarde, guarde.
Gone.
Hindi kakapit yung habong na ito yan.
Sarap na nga.
Okay na!
Ah.
Aray na natin ito.
May batang kinakausap si ano ay, batang.
Alin batang?
Nasa itak. Paso ito itak.
Tak. Ay, ito kaya.
Paso ito itak.
Oy!
Ay, itak! Itak, tama dito, itak!
Nasaan yung itak?
Itak!
Yan, natabi po si Bugart.
Tambor, tambor.
Makarami. Ilan nadali mo kanina? 5? 6 nasaan? Ito mga tropa. Oh. Nahuli diyan ni tropang Bugart dito. Yan, yung sa buyang anod.
Ah. Ah.
Ayan yung nakahuli yung buyang tropa na yan.
Tara.
Ay!
Oh.
Ito, ikakapit na nila yung ano. Yung sa buya itong
Nahulog.
habong ng buyang anod. Ayun, binigay rin ng batang. Binigay na. Malapit na dito.
Parian lang, ganun. Parian lang, hindi binigay.
Ay. Sorry mga katropa. Yan. Pariyan lang pala, hindi binigay.
Parian lang, hindi binigay.
Kung binigay, atin na yun ano.
Ate na yun.
Boom, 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 boom. Tatalong ka pa. Tatalong ka pa.
Oh. Tulungan ko sila. Tali.
Yan, natutulungan ni Tropang Nonoy yung ano, yung ating mga busero.
Lak ka. Ay, tali na pa nila. Tatali malayo nila.
Yan, iabong nga diyan, iabong. Sa ilalim. Abong na ito. Tapos putulin. Sucho.
Oh, si Kumilahi, pamalapit na dito.
Ha?
Kumilahi.
Ito na yan ito.
Ito na yan eh.
Pwede nga languyin.
Pwede lang ko yun, eh.
Oh, malapit pati yan sa languyin.
Ilan bilay daw?
Ha?
Ilan bilay?
So, pwede lang ko yun.
Pwede, malapit pati yan sa languyin.
Ano yan? Oh, meron ako mga puti-puti pa ako.
Diyan na tayo yayaman. Pag hindi tayo naghirap.
Mayaman naman tayo.
Yayaman sa diya.
Dahil patay tayo pira.
Guys, nahirapan si Kuya Lino mag-ila.
Pira ko sa piragama.
One day millionaire, tomorrow poor.
Nahirapan na mag-ila ang ating mga busiro.
Ha? Saan ba natin?
Kanino yan? Kay?
RM.
Tumilay lang dito.
Meron ito. Diyan mo na itali kuya. Diyan, diyan. Bahala sila dyan magpuno na yan. Bahala sila magpuno na yan.
Bali mga tropa, ito pala nga palang buya na ito ay sa kumpanya namin sa Giandos. Nadaan namin dito ay ikinapit na namin, nakita namin buyang anod at para yung ibang isda ay sumama na rito.
Diyan, putulin sa may buya. Ito, parang dami. Ito kuya. Ito, ito laki.
At pati yung habong ay inihabong na namin dito.
Diyan, diyan, diyan. Ha?
Para pag ng aming kakumpanya ay maganda.
Isa-isa lang, isa-isa.
Siguro na eh, ganyan ang ulo ng bata.
Bert, puputulin mo pa yan!
<laughs> Umanawagin na istorbo ay nahabala. <laughs> Nalingon ay pag natawag.
Dito na ba?
Mga braso na pala di ko ay napuputol.
Saan? Mga taga saan kaya yan?
Yan. Ganyan ang buya doon, ganyan.
Area din.
Secure.
Ay, pak!
Secure.
Mga buya nila po yung sa parang ganyan.
Di ba ganyan buya nyo?
Malalaki na.
Pero ganyan din.
Sa Panabi, ganyan ang buya.
Doble yan. Yung hotdog na yan, doble. Pero dalawa lang. Pinagtabi.
Isang klase talaga yan ba? O, at yung mga rin may mga ano din na lupit. Ay, sa ko yung...
Yan na eh. Ganyan pa naman eh, kuwan yung...
Kaya shout out kay Bugat oh.
Kulang pa kay Gilo ito.
Bugart, kilawin natin sa!
Kulang pa kay Gilo.
Oh, kaya na ako. Nakapapandaw ng iba.
Pan, kuha na naman ang mga liwing sa tabi.
Ito yung chibo, ano, sa tubo pa. Bakit ito ang pala eh?
Yan, buwis buhay ang ating mga busiro.
Wala, lumabas pala. Mamaya, mamaya. Mamaya.
Ano ko si tropang isang tinatawag ko.
Mamaya, lumabas. Wala, wala.
Eh, talagang
Ito, dugot. Yan, ito, ito, ito.
Yan, at medyo nahirapan sila. Medyo malakas-lakas ang silig. O current ng tubig.
Ali. Ali ata. Wala. Dahil ko ha. Kaya, una yung tangali ko ha.
Hindi makabawi sa baon.
Ano daw, bibitaw tayo?
Oh, punta tayo sa ano?
Ha? Bibitaw na?
Oh.
Mahaba ng habog nila.
Wala naman yung kaya palapa.
Bibitaw daw!
Bibitaw na tayo!
Bitaw.
Bibitaw na! Bibitaw na! O daw!
Kaya, sige, tanggal dyan, tanggal na.
O daw! Tanggal na daw. Ano ba? Tanggal na.
Patay ko tayo, patay, para matanggal.
Pabantayin mo raw.
Bantay! Bantay!
Kuan, kanan.
Ayan mga tropa, at balik kami bibitaw na rito. At pupunta namin yung batang na binigay sa amin. Batang na yata yun ni Arim. Yan, abangan nyo mga tropa yung video ko doon na pag-arya namin o pamimiwas. Yan. Maraming maraming salamat mga tropa sa lahat ng nakarit sa video na to. At shoutout sa lahat ng mga OFW, silent viewers, at saka mga bago nating followers at subscriber. At shoutout din sa mga taga Antipolo, yung katudan ni tropa. Ayan. Shoutout sa inyo lahat.
Out.
Ayan.
Like nyo, share nyo ang ano.
Ayan, like and share.
Ito, pinutol namin.
Yun. Thank you so much po.
Oh. Yung lubid nito, hindi.
Ayan si Maestro.
Natali namin sa kuma.
Tara, let's go. Punta tayo sa batang.
Ah, nakatali doon? Oo, para pinaka ako.
Tara.
Kasi yung dulo niya, sumabit sa...
Yan ito, sasampa na namin yung buya na napulot namin.
Tali ko dun eh. Dyan, dyan, dyan. Mababa dyan. Yan, Milano.
Bali, isang buya na yun, eh, kapon namin napulot. Ito na yung pangalawang buya.
Kalbo, nagtago na naman.
Ay, dito ka ako.
Hello! Ah, ito pala.
Kalbo! Ay! <laughs> Bayon pala. <laughs> Nakangiti. Ayun. Ayos.
Pagdating ng tabi, balita mo kala Ricky, mayroon kami batang nakita, buya, ay, pati sa inyong buya namin, tinali namin, kinuha lang namin.
Oh, abante, para makalas yung lubid.
Oh.
Magkakaroon kang porsyento.
<laughs>
Ni,